Buko-buko. Parang kawayan. Kasi ito maganda sana kung light brown. Ang pangit naman ah. Ito, dos na po yung binili namin tubo. Ayan oh. Size 2. Tapos ito sabi ko kay Jom, pag-aralan niya nga yung parang gagawin natin. Ayan, magandang buhay. Tinanghali na tayo. Parents duty ang ginawa namin, mga ka-farmer. Mayroon pong activity sa school. Syempre, kailangan suportahan <laughs> ang mga chikiting. So, dalawa na po sila. Next year, ay hindi, 2 years from now, God willing, tatlo na po silang <laughs> babantayan namin sumasayaw sa <laughs> intramurals kasi. So, may mga presentation. Ayan, mga farmer, masaya din naman. At syempre, isa sa pinagpapasalamat natin na andyan po tayo para sa kanila, no. So, ayun, kaya medyo na late tayo, tanghali na. Ayan, nagpapakain po ako ng tilapia, syempre, grabe. Unbelievable. Siguro kahit isang araw mo lang hindi makita, makikita mo ang difference. Kaya ulit, ulit, ulit ko kasi talagang namamangha po ako sa, siguro dahil kitang-kita nyo, ano? Kasi yung black tilapia, hindi mo po kita yung paglaki kasi nagsasampling pa nga yan actually eh. Kasi ito red eh. Hindi may kulay ba? Eh, kitang-kita mo yung ano, yung hugis nila. Kaya siguro ganon. Kasi yung tilapia, actually 4 months, 5 months dapat may 2, 3, 4 ka na eh. Para hindi ka malugi. So, ganon din naman siguro to. Hopefully, tingnan natin kasi ang target nga natin 4 months, at least meron na po tayong mga 400 to 500 grams. Sabihin mo na may nagpa 500 grams na. So, at average siguro nasa mga 400. Yung, kasi tatlong size yan eh. Pagka ang pakain mo ay maganda, laging tatlong size po yan. 2, 3, 4, 3, 4, 5, 4, 5, 6, mga ganon yan. Pero pag naglima ng sizes yan, ano na yan, sinasabi nilang sabog. So, ayun yung mga term na ginagamit po nila sa tilapia, no, yung mga ahente. So, kung dito sila kakain at kakain naman palagi, most likely, majority, mapapalaki naman po natin ng 400 to 500 siguro. Pag nagpag-amot na yung pinakamalaki ng 500, baka yung mga maliliit ay nasa 400 up. So, ganun ang target natin. Sanay naman na po. Andyan na sila, nagmi-meeting-meeting. Actually, pangalawang salok na po ang pakain ko ngayon. So, mabilis na po silang lumaki at talaga namang malalaki na. Grabe. Mga farmer. Para na, ano na, may malaki pa dito sa two fingers yung iba. At ang taba. <laughs> At ang taba. May mga naunang lumaki talaga. So, ayun.
Ah, thank you. Sa happiness, syempre. Alas 3 na, mga farmer yan oras. Tingnan natin to. Ito yung hinarvest ko kasi nag-ano ako. Ito na. Papa Yam, hindi po ba natin papipinturahan ni Bebe pala itong ano, parang light brown lang? Ganda sana. Pag-aralan mo kaya, Jom, yung ANB na buko-buko. Parang kawayan. Kasi ito maganda sana kung light brown. Ang pangit naman ang
Oh, primer lang naman yan.
Primer, oh. Pangit ng dating eh. Pwede ito black. Kasi nandito ang kusina. Ito, parang kahoy. Oh. Tapos si Nel Nel, meron na pong
Kaya po sa itang giwan, minautin niya pabilog ang kanya ng makapayal sa mga pabilog, kaya tingan niya kanya niya akin.
Ting-ting.
Di ba ANB? Pinaikot niya lang na ganoon. Kasi titigas naman yun eh. Tapos, inugis-ugis na lang ng kamay niya.
Pangan niya na niya yung ting-ting kung balo dito bala mo yamot-yamot to.
Oo. Kasi, Tapos anong pinintura na? Naalala mo pa kung anong kulay yung una nilang?
Yan, alam niyo mo.
White.
White muna.
White.
Tapos, yung mga tubo.
Pinondoan muna ng white.
Tapos,
Tapos yung pinahid nilang pang ano, pang
Eh, medyo yellow ta. Pang
oo, medyo yellow eh. Tapos may ginaganong-ganunan lang ng ano eh. Naandyan pa ba yung just in case yung ano mo? Pinsan mo? O may trabaho eh, no?
Andyan po kuya.
Ha?
Andyan.
Paturo ka na lang minsan. Kasi yung ito, gusto ko ganon. Kasi yung uniform natin to doon sa...
Ah.
Kailangan natin gandahan kasi ang competition, kailangan maganda yung pagka ito success, yung kubo gagawin natin na isa, yung apat na picnic table, lalagyan natin ito. Kasi yung mga guest natin, mas gusto nila yung private ang dating eh, yung solo nila yung ano. Ang ito, Papa Yam, parang kagaya din ng Hansel and ano to, pinaliit lang.
Ah, ganun din.
Kumbaga parang igigitna natin yung ano po yung lamesa nakagitna.
Yung gitna ng picnic table.
Tapos may kahit side na lang siguro, kahit doon sa ano wala nang upuan. May upuan na back up sa ano. O maganda kung pwede paikot din, 'di ba? Para medyo ano.
Tatlong corner, no? Tapos yung ano.
Ngayon, hindi ko lang alam kung alin ang maganda, kung pahaba siya na gano'n o nakaharap doon sa playground. Kasi kung let's say dalawang malaking grupo, pwedeng magtapatan, yun naman ang advantage naman nun, ano? 'Di ba? Magkakasilipan kaysa yung pag ano. Sabagay, pwede din naman yun.
Palitan na lang lahat ang pagka.
Ito, dos na po yung binili namin tubo. Ayan, oh. Size 2. Tapos ito sabi ko kay Jom, pag-aralan niya nga yung parang gagawin nating ano, size, ano lang. Magkano pala to? Magkano po, Papa Yam? Para at least May idea ako kung magkano?
1,050.
Ang isa?
Yung schedule 40 na nila.
1,050.
Sa 1,050.
2,000 na kagad yung tubo. Yung mga ganun. Siguro mga papalo siguro 10,000 rin. Kasama labor, lahat-lahat. Ang ilang araw mo gagawin ito, Nel?
Eh kung hindi hirapan kung di kami ano, no? Pwede sana natin payag sa kay Junjun dito.
Kung gusto ni Junjun.
Oh, eh, gusto niya.
Na?
Gusto nun. Wala naman siyang gagawin sa amin.
Oo. Pero kung masimulan na ni ano, di sundan na lang ni Junjun yung isa pa kung magandang ano. Maganda sana next week malagay na po natin eh. Hindi ngayong Sabado, yung susunod na ano, makasample na tayo ng isa. Si Kuya Mitz naman, andyan lang, isang tawag lang. Sino bang gusto ng tuta? Ayan oh, may dalawang tuta po dito. Baka may gusto Choy choy.
Movable pa naman to, no? Tira mo. No.
Pwede pong buhatin.
Oh, yung pwede pa iba yun, no?
Oo. Tapos ayusin natin ng kaunti yung flooring doon ng paglalagyan. Maganda naman yung pwesto doon kasi malapit sa playground. Sinukat na namin, kasya.
Saan kasi yung apat sa side na yon.
Maisisingit natin. Ganda.
Anong tinutuloy ba? 10 by 10 dyan?
10 by 9 ba, Nel? Basta mga naglalaro sa ganon, i-final na lang kung ano.
Yung sa 10, naka ano pa yung ano nun?
May ano pa, may siwang pa.
Kasama na yung mga upuan nun.
Masama na, masama na.
Paikot.
Maluwag na. Busy kasi si Junjun sa mga naghahanap po kay Junjun. Nasa Gatchawin siya kasama yung tatay ni Rizal, si Jeric. Nag-aano po doon, nag-aayos po ng mga palitada. Nakapagbubong na rin sila. Ayun, inaayos po yung bahay ni Ann. Nagpapagawa din siya ng ano lang, tawag dito. Yung pinapaano lang po muna nila yung ano, mairaos lang daw yung kwarto, yung sa may CR yata, mapalitadahan. Tapos yung mga bintana makantuhan kasi sabi nga nila medyo mabigat din. Eh, ganun talaga, nag-uumpisa. Sabi ko nga, actually mas gusto ko pa nga po sana na dito lang muna sila kasi syempre mas makakatipid kayo, di ba? At least makakaipon pa ng pampagawa ng bahay kung ano sakali. Pero maganda kasi doon si Nathan, magaling po kasi mag-welding din yun.
Malakas din naman. Maganda naman po ang kita niya dahil pakyawan po ang trabaho niya. Gumagawa siya ng mga tambucho, binebenta sa Shopee, sa tito niya. So minsan daw <laughs> overtime, anong oras na. Sipag din eh. So ayun, nakapagpatuloy naman po ng pagpapagawa. Pero alam ko nakaabono na din si Papa Yam. Malaki-laki bangko ni Papa Yam eh. Kaya <laughs> ako nga madalas nakakautang. So yun po, ba si Rambo mukhang so ayun po mga farmer, at silipin uli natin doon. At grabe ang tilapia natin. Ayan. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Sarap, sarap pong ano. Kasi ang kinaganda naman natin, ang kinaganda naman po nito, maluwag yung fish pond dahil 3,000 lang po ang ilinagay ko dito. Yung ayungin naman hindi ko alam. Ang ayungin kalimutan na muna natin, pati yung ulang, kasi yung size ng ayungin hindi talaga natin mache-check unless mamingwit tayo. Kasi nakikita lang natin dyan kumakain, parang ang bibilis, hindi mo matansya yung kanilang size. Na talagang alam naman natin na medyo hindi ganun kabilis ang paglaki. Slow grower talaga sila. So kalimutan na lang po muna natin. So after mga 4 months siguro saka natin din ma-check yung, pero titingnan ko, excited na nga ako. Meron na nga akong pamingwit <laughs> dito. Alam nyo naman mga farmer, ano tayo. Bumili na nga ako ng ultralight na fishing rod uli. Ayan oh, ito oh, kita nyo yan? Oh, meron ng hook yan. At sinusubukan ko na. Ayan oh, kita nyo? Oh, ayan. Oh, kala nyo hindi ako excited? <laughs> 1 month. <laughs> Kaya lang, nawawala yung pain. Visit. Maliit pa yung bibig. Kaya sabi ko sa ano-ano muna. Pero red tilapia, baka makabingwit tayo at makita nyo naman sa palad ko kung gaano nakalaki after 4 weeks. Di ba? Kasi Monday, 4 weeks na po sila exactly eh. Monday kasi yan dumating eh. So, ayun, 4 na buwan na sila. Ay, 4 na linggo. Sa loob ng isang buwan. Okay na rin ang size nila. Anlikain eh, mga farmer ah. Huwag lang sila ang aalis dito, anlikain sila. Parang buffet na 24 hour, ay, hindi naman 24 hours. 12 hours open. Oh, siyempre sa gabi natutulog din sila, di ba mga farmer? Ano bang isda? Diurnal ba o nocturnal? Both. Kalimutan ko yung word ng both night and ano, active. Tinuturo ko kay Chichi yun eh. So, ayun.
Mga ano natin, konting libangan. Pero malay natin, di ba? Maisingit po natin ito sa kainan. Pwede tayong maglagay ng sinigang na, syempre may mga fresh ano tayo, vegetables, no? Sinigang sa miso na red tilapia. Pero syempre, kung papasa po sa akin yung panlasa, ayoko naman po kayong latagan na sabihin ko masarap, uy, ang sarap-sarap, tapos hindi naman. Gusto ko yung farmer masarap talaga. Parang lumpiang isda, di ba? Personal favorite ko po yun. Pinilit ko talaga na i-ano sa inyo. At majority naman po ng nakakain ka-farmer, masarap talaga yung lumpiang isda, sabi nila. So, ayun naman po mga ka-farmer. Basta may maraming celery. Ang sikreto lang dyan sa lumpiang isda. At syempre, magandang isda ang gamitin. Huwag yung lasog-lasog na. Kaya kami po ay nagsisikap din na, 'di ba, tumakbo pa ng Subic para bumili ng ilang kilo, 'di ba? 60 kilos, 70 kilos na yellowfin para lang po maiangat natin ang quality ng ano, ng sabay vlog na din yun syempre para hindi hitting two birds tayo, di ba? So, ayun po. Lumpiang isda. At sayang nga yung palaka eh. Baka mukhang slow grower din ata ang palaka. Pero sabi nila pag feeds ang pinakakain, mabilis lumaki. So halos lahat naman ng ano eh, ng di ba? Etong red tilapia na ito, kung hindi po natin pinakakain ng feeds to, baka wala pa sa kalahati ang laki niyan. Wala pa po sa kalahati. Siyempre, hindi naman lalaki siya by natural ano, hindi naman, hindi talaga kagaya niya na parang iniihipan eh. <laughs> Ang bilis talaga. <laughs> Ayan o, tingnan nyo, ayan o. Kain lang sila ng kain. Tapos yung ayungin, makikita mo nakikikain din dyan. Oh, ayun, mga ka-farmer. Ito yung mga ginagawa nila, oh. Nel, oh. Ilan bang takip ang ginagawa nito? Kailangan pala ma-assemble na rin tong ating Voltron. Ayan, oh. Wala naman problema. Ang papalitan siguro natin, pan belt.
Pan belt po?
Oo. Mapalitin ang pan belt niyan. Aro? Kaya ba natin takpan to? Mapa-welding na eh. Ano na pala to, oh? Ano kaya? Kaya ba yan, Nel? Ha? Patungan na na? Patsian natin. Ayan. Ayan, oh.
Patungan ng ano na eh. Spot-spot na. Kaya, bago natin ilubog. Wala na eh. Pinturahan siguro din. Linisin, pinturahan. Lokbo na. Ito pa palang ginagawa ni Nel, no? Marami pa pala. Ilan lahat na takip yan, Nel?
10 lang ba eh?
10. Tapos, bakal na. Flat bar.
Yun.
Flat.
Square bar.
Ah, square. Square bar. Ito. Kailangan namin makapagpaturo ng kung paano ginagawa yung parang kawayan. ANB lang po yun. Tapos parang na ano dito, i-ring, parang ring lang siya. Tapos ginaganon-ganon lang ng kamay na papakapitin siya. Tapos yun na yun. Makikita mo titigas na siya. Tapos yun na, pagka pininturahan na siya, yung dito medyo darker ng kaunti para magmumukhang buko. Galing. Galing. Sabagay pagka ano, i-hire na lang natin para ano, ay nako, may pamingwit na hawak oh. Oh. Makagat ka ng langgam dyan. Nay! Shh! Huwag ka na dyan. Ay, ayan mga Kafarmer, maikli lang ang ating vlog ngayon. So ito, ba, may ilaw-ilaw pa. Ang linagay nila ilaw dito. Oh, tapos ayan oh, kailangan pa natin makumpleto din yung ano, dadaan din ako kay Rodel. Dami nating kailangan gawin. Ayan oh. Ilang piraso lang naman yan. Ay, ayan. At pahinga muna ako. Napuyat ako dahil antok na antok nga ako doon kanina sa gym. Dahil alas 5 mga Kafarmer kami gumising. 6:30 dapat na ando na daw sa school at may parada. So nakiparada pa kami dahil si Rowan hindi naman pwedeng bitawan. Lahat ng mga magulang may naandon katabi ng mga anak nila. Sabi ko nga, isa sa mga, hindi naman sa pag-aano no, isa sa mga yung school, medyo kailangan talagang maituro sa bata yung medyo maging independent ng kaunti kasi parang ang nangyari masyadong baby po yung mga bata na ngayon. So ayun.
Di kagaya sa ibang bansa. Sa Japan maganda. Ibang klase din po ang school nila doon. Wala silang, wala daw naglilinis. Ewan ko, napanood ko din lang. Walang naglilinis ng classroom. Parang kami nung kami po kasi nung bata kami, ganun din, may cleaners, di ba? Ewan ko ngayon sa mga private schools, wala na yata eh. So, kailangan pumasok ng mas maaga. Yung disiplina ba na kung alas 7 pag cleaners kayo, dapat 6:30 na ando na kayo, maglilinis muna kayo. So, kunyari row 2 ngayon, row 3. Ganun po yung sa amin noon. Tapos pag uwian, late pa din uuwi kasi may maglilinis ka pa, cleaners ka nga eh. So, ganun. Ngayon wala na pong ganun ngayon ata. Ewan ko sa public schools kung meron. Pero maganda sana kahit private meron din ano. Iba yung disiplinang nagagawa. Sa bagay kasi kami nung private pala nung high school kami may cleaners din eh. Sa Espiritu Santo, meron din eh. Oh, naalala ko yun, naglilinis kami nun eh. Una, uso pa nga yung lampaso nung time na yun dahil yung ano nilalampaso pa. Oo. Ngayon wala na ata. Anyway, so ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Tapos na tayo at sumingit lang ako ng isang vlog ngayon dahil wala din naman kasi talagang mainit na, hindi ko na makaikot. Ayan si Rizal pala, ginagawa niya na po ng, nalagyan niya na ng bakal yung tutuloy na poste doon sa ano, sa papunta sa island. So ito nga sana, maganda nga sana mga ka-farmer, magawa natin yung island. Tapos ito maayos natin ng kaunti yung area na yan. Maganda sana kasi kung pwede din bumaba yung mga tao pag kumakain, makakapagpa-picture po. Ang ganda ng view eh. 'Di ba? Doon sila magpapa-picture doon sa may hanging bridge. Tapos ayun oh, ayan yung bundok. Ang ganda sana. Actually yan ang pinagawa ni Bebe kasi nga pang Instagrammable ang dating nga naman. Napakaganda ng bundok tapos may, 'di ba? Ang lapit. Tapos sa doon ka sa may tulay, 'di ba? Ang ganda, ang ganda. Ang ganda sana. So picture perfect ika nga. So, malay natin, 'di ba? Pero balak kong gawing gulayan muna yan dahil na-experiment ko po yung dahon ng sibuyas. Kung makakapag-produce tayo ng ano, sili, dahon ng sibuyas, wala na tayong bibilhin gaano sa rekado. Medyo mabigat din po kasi. Lalo na pag medyo mahal, December, di ba? So, makakatipid ako ng let's say sabihin mo na almost pag mura mga 1.5 to 2,000, mga ganon, a week. Hindi na tayo bibili ng onion leaves. So yan, marami pong salamat at magandang buhay.